Nagsimulang mahukay ang mga tauhan ng isang punerarya sa isang libingan na walang pangalan. "Huwag! Libingan yan ng nanay namin!" Sigaw ng isang makambal na gusgusin habang tumatakbo palapit. Sa sandaling makita ngang chairman ang mga mukha ngang bata, napaluhod na lamang siya sa kinatatayuan. Kaarawan nun ng anak niyang si Isabel. Sa isang sementeryo publiko, sinimulan ng matauhan ng punerarya ang pahuhukay. Unti-unting nabubungkal ang lupa, "Malapit na nating makita ang kabaong," sabi ng isang tauhan. Sa sandaling iyon, isang sigaw ang narinig mula sa likuran. "Huwag! Huwag niyong galawin ang libingan ng nanay namin!" Isang makambal na gusgusin ang tumatakbo palapit. Hinarangan ng nga bata ang puntot, natigilan ang mga tauhan sa biglaang pagsigaw ng mga bata. Niyakap ngang batang lalaki ang puntot at nagsimulang umiyak. Maging si Chairman Mateo Reyes ay natigilan itigil ang trabaho. Ibinaba ng mga tauhan ang kanilang nga pala. Inilapat ngang batang babae ang kanyang kamay sa puntot at bumulong, "Happy birthday, Mama. Hindi kami nakapasok sa eskwela, pero ayos lang." Ginaya rin siyang kapatid niyang lalaki. "Happy birthday, Mama. Mama." Tila gumuho ang mundo ni Mateo.